Hello guys! Good afternoon! For today's video, ay pupunta ako mga madam ng Reno. So, it's in Nevada. Mga 2 hours away siya dito sa bahay namin and I'm going to attend the Aegis concert. Aegis. Hindi ko yan na ano sa Pilipinas pero dito ko lang pala ma-experience America. So, magta-travel kami ng friend ko. My husband will just gonna drop me off because he don't want to go with me. And <laughs> because he cannot even understand the songs, it's Filipino singers. So it's already, we're late. It's gonna start 6, it's gonna start 7:30. I think we'll get there by 9. But yeah, hopefully we can make it because my friend, she's a singer, so she's there too. She invited us and <clears throat> that's good kasi yeah, maka-attend ako ng concert. And yeah, my friend will just gonna drive, just two of us. Then I'm gonna say bye to my husband. I'm gonna see him tomorrow morning or maybe afternoon, tomorrow afternoon. So, i-meet ko lang yung friend ko ngayon dito sa city sa amin para mas mabilis kasi nagmamadali kami. Alas 6 na yung concert, alas 7:30. <laughs> Pero hopefully everything is good lang na makadating kami ng safe kasi sa ano yun guys, sa Reno. So medyo malayo-layo siya at ano, it's like a mountain before? Is it In Reno, yeah.
What, Reno? We gotta drive through the mountains to get to Reno.
Ah, yeah.
Reno's right when you come out from the other side.
Wow. Yeah, ano medyo bundok-bundok kaya mataas. So it's the place where we went before too in Lake Tahoe, just near there. So we need to make sure that we have our car is doing good, especially the tires. Stop muna kami guys dito sa Starbucks.
You want a strawberry for the Americano?
Yes, please. Kasi gabi na.
Thank you so much.
<laughs> Late na, late na kami. Okay. Let's go. Minute-minute. Yung aming daanan. Ayan, nakadating na kami ng hotel. Hotel dito sa Reno. Pero wala na, late na. Hindi na abot. <laughs> 10 minutes na lang mag-end na yung ano, concert. Reno.
Ayun na guys, wala na. Hindi na kami nakaabot. <laughs> Alas 10 na, naghanap pa rin kami ng parkingan. Ay, nako. Kain na lang kami. So, ayun. Magano na lang kakain. Picture-picture. Karating na kami guys ng casino. Pero tapos na yung ano, yung concert. Wala na, hindi na kami nakaabot. Sayang, sayang ang ticket. <laughs> Ah, sige na lang. At least safe na nakadating. Ayan. Diyan pala, oh, kasama namin. Ayan, kasama namin guys. Hindi niya alam, dito kami sa likod. <laughs> Hindi nila nakita. <sighs> Tawagin mo na. Andito kami. <laughs> Ay, nakaabot, nakaabot.
Ay, no, nagpapakuha na nga ng picture.
Picture sila. Ah, sige na.
Ang daming tao. Mamaya, mamaya.
Eat. Kain na lang kami. Kain na lang kami guys sa restaurant. Wala na.
Ha?
Sa vlog.
Hindi kami dyan ng
Ay. Ayan, ang food namin. Yeah.
Nice save.
<laughs>
There we go. And then
May pansit.
they are finishing the salmon. We're just waiting on the salmon. Si Alice, oh, si Maria. Yeah. Ay, hi.
<laughs>
Pakilala kita. Dami pala.
Nakahiya. <laughs> Kita aming ages, guys.
Hello. Thank you. Kailangan ito mga guys sa Pilipinas. Ay, kayo galing ka sa Pilipinas?
Hello. Aha.
Oo, eh. Lang. Sige siyang vlogger sa atin. Wow, talaga.
<laughs> Hindi na kami naka-attend.
Hi, hi. Bakit late kayo?
Ayaw na late kasi natrabaho pa siya. <laughs> So na late na.
Si Stephanie, sila yung dito. Wait.
Ah, oo.
Mamaya na lang, kakain sila eh.
Oo, that's fine.
Kain muna kayo. Mga Kakain muna.
Kain muna kami. Thank you.
Tayo.
<laughs>
Asan yung sa'yo?
Yung rice niya.
Kuha ka dito.
Dami. Dami naman ito.
Uy. Or
Yeah. Hindi ko ma...
You tell Tito na.
Walang rice. Yung isda, ang laki.
Sarap yan. Masarap ang fish and chips nila dito. May di. Kaya na. Tumama ubos yan. Kumakain na. Alam mo na.
Eat some manok.
Ang bilis. Pancake pa.
Let me get you.
Nandito na kami guys sa hotel. Ayan. Ano na lang kami. Matutulog na lang. Kasi bukas uwi na rin kami. <laughs> Nagpa-picture lang kami dun sa kanila. Para may ano lang. Picture-picture lang. Ayan. May nag-blazer na. Ito na yung outfit.
Kala ko nga, sabi ko kala ko.
Wow, nagtipid na talaga sila ngayon.
Grabe, tipid ng toothpaste. Oh.
Kasi no,
Kasama na yung toothpaste sa toothbrush. Mas matipid pa to sa akin, pambihira. <laughs> Wala palang kasamang ano.
Oh my God.
Ang mahal tapos Kasama, parang hindi naman to bula.
Ang tipid-tipid nila.
Sabi ba? Tulog na kami, guys. Manood muna kami ng TV show. <laughs> Ito na lang yung panoorin namin. <laughs> Kasi bukas, uwi na rin kami. Parang ano lang kami dito. Natulog lang. At uwi na. Good morning. Ha? Uwi na. Uwi na kami, guys. Kasi ano na dito. Sunday. Sunday, mag 8 a.m. na. At mag-breakfast na lang din kami sa labas. Mabilis lang nagala to.
Ito na yung outfit na to. Dress lang. Magkape na lang muna kami, guys. And then, meron din kami ditong pandesal at saka Spanish bread. Kasi mamaya pupunta kami sa ano, sa breakfast place. Ngayon, kape-kape lang muna. Nakauwi na nga ako ng bahay. So, ano lang kami doon. Umalis ako kahapon, 6:45 p.m. And then, dumating kami doon 10 p.m. Tapos na yung concert, guys, kaya hindi namin naabutan. And then, pagka 7 a.m., ay mga ano, mga 7:30 a.m., gumising kami. And then, umuwi na lang din kami, guys. <laughs> Yun, ano lang, parang humalik lang kami doon sa ano, sa Reno. Pero, still God is good kasi hindi niya kami pinabayaan. At yung ano guys, even na nagsusnow, grabe yung snow. Ayan oh, pakita ko sa inyo yung ano, yung video. Grabe yung snow, kaya traffic talaga. So almost 4 hours yung biyahe namin ng friend ko. Ang tagal. At grabe nga yung tiyan ko. Parang namumugbog na yung anak ko dito sa loob sa kakaupo ko sa sasakyan. Pero okay lang. <laughs> Napagod, napagod ako ng konti. And yung ano, yung isang friend ko, guys, umuwi na din sila mga 12 noon. Kasi yung asawa niya yung kumanta. So nilibre nga niya kami ng ano, nilibre nga niya kami ng hotel. Kaya tinulugan namin doon. Tinulugan na lang namin kasi sayang naman. And yung effort nila din na <clears throat> i-book kami ng hotel ng free kasi yung hotel doon, guys, ang mahal-mahal. Pero yung ticket, kasi late na kami, hindi na binayaran. Late na kami eh. So wala na, hindi na nagamit. Pero that's good kasi hindi na binayaran. Eh, grabe yung snow nung umuwi kami at ang kapal pa ng ulan. Pero thank God na hindi kailangan ng chains. Kasi dito, pag umuulan, kailangan mo ng chains, especially pag snow kasi madulas yung daan. And that's it. Nakauwi kami ng bahay mga 12:30. Mga 12:30, and then yung friend ko, magtatrabaho pa siya. So, papasok lang siya sa trabaho niya kahit 5 hours na siguro or 6 hours. That's all, guys. Yung Reno, maliit lang pala siya compare sa Las Vegas. Mas malaki at mas lively yung Las Vegas. Pero okay na ako. Okay lang naman ako. Hindi naman ako palagala ng ganyan. Ano lang talaga ako, guys. <laughs> Pumunta lang ako doon kasi na-curious ako kung ano yung itsura ng Reno. Same lang pala sa Las Vegas, pero mas maganda yung Las Vegas. And that's all for today's video, mga madam. Thank you so much for watching. Don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel. And if you want to follow me on Facebook, my name is MariaRose Vlog with Blue Mark Check. God bless everyone. Bye-bye.